Hello guys! Medyo late ang upload ko ng video. Pero uh, ito pala ang unang araw ng lakwatsa ko sa taon na to. At may nadaanan pala akong maliit na temple. Meron silang omikuji o paper fortune kung tawagin. Kaya naman nakipila na din ako para malaman ko na din kung anong kapalaran ko itong taon. Wala namang masama, di ba? Pag hindi pala medyo maganda ang nakasulat, ginagawa nila ay sinasabit nila to para hindi nila madala ang hindi magandang kapalaran. Pero medyo mukhang maganda naman ang nakuha ko. Kaya naman yung akin, eh, itatabi ko na lang sa wallet ko. Ganun daw kasi kapag ka maganda ang nakuha mo, itabi mo sa wallet. At ito na nga, saan pa ba ako unang pupunta kundi sa mall? Kasi dito sa Japan, unang araw ng taon, madaming nakasale at may mga pa-happy bag sila. Happy bag, yun yung iba't ibang mga laman ng mga paper bag nila na nakasale. Papakita ko sa inyo maya-maya. Kahit saan ako maglakad at tumingin, lahat nakasale. Talaga naman. Oh, tingnan nyo naman, fifty percent off. Ang daming tao ngayong araw. Kahit saan ako pumunta, fifty percent, thirty percent, ten percent, lahat nakasale talaga. At itong araw na to, madami talagang tao pumupunta ng mall. Kasi nga, sale. Pag sale talaga, ang daming tao. Ganito pala yung happy bag. May iba't ibang mga laman yan sa loob for only five hundred pesos. Ipapakita ko pa yung ibang klase ng mga happy bag dito na makikita ninyo sa mall. Tingnan nyo naman, sixty percent off. Palakad-lakad lang ako, no? Kasi nga, ang daming sale. Ang dami din tao. Tingnan nyo naman. Sinusulit nila ang mga sale. Ako naman, tingin-tingin lang. Enjoy-enjoy lang tayo, paikot-ikot. Kaya naman pag pumunta ka talaga sa mall, dapat may dala kang pera kasi panigurado, mapapabili ka dahil sa dami ng sale. Ako naman kabaliktaran, hindi ako nagdala ng pera kasi panigurado mapapabili ako. Ito pala yung example nung sinasabi ko sa inyong happy bag. Ayan, sa loob niyan, ganyan ang makikita ninyong laman. For only three thousand yen. Meron mga five thousand yen. Ayan. Iba't iba yung mga nakalagay dyan sa loob. Katulad yan, five thousand yen, fila. Set na yan makikita ninyo sa loob niyan. Ang dami-dami talagang makikita dito mga happy bag. Hindi lang mga damit, pati na rin yung mga sapatos, nakasale din yan, bagsak presyo. At hindi lang yan, madami ding iba, katulad ng mga furniture, nakasale din yan. At syempre katulad nito, mga Godiva, ayan. Yung mga pangsahog sa gulay, ayan, meron din yan, naka-paper bag na lahat yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, ayan pa yung mga ibang mga happy bag. Ang dami-dami nila, di ba? Talagang mapapabili ka pagka may dala ka ditong pera. Ayan yung Godiva, two thousand lang yan guys. O, ang daming laman yan sa loob na chocolate. Alam nyo naman yung Godiva, ang mahal-mahal niyan, di ba? Kaya naman sa mga nandito, Pumunta na kayo sa mall kasi happy bag nila ang mura-mura. Ako naman, paikot-ikot lang tayo guys. Hindi ako masyadong bumili kasi mapapagastos tayo. At syempre, ginabi na nga ako, kaya naman, uuwi na rin ako. Ginabi na tayo sa kakaikot dito. Kaya ayun guys, sa uulitin ulit guys. Happy holidays sa inyo ha, at ingat kayo sa labas. Panoorin nyo din mga susunod ko pa mga videos.